I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Justin Bobadilla. Yan, no, so i-check natin ngayon yung specs ng kanyang uh, Rigid M T B na poging-pogi, no. Yan, so Idol uh, Justin, before tayo mag-start, uh, i-share mo naman sa amin yung history nitong uh, Rigid M T B mo. Uh, paano, uh, ano to, naka build bike ba to o assemble o project bike?
Project bike po.
Saan galing shop?
Kay Pops Pro po.
Ah, Pops Pro. Saan yun? Sa Valenzuela ba, Bulacan?
Quiapo po.
Ah, sa, ah, meron pala sila sa Quiapo.
Apo.
Akala ko sa Bulacan o sa Valenzuela. No? Bali, itong project bike na to ng Pops Pro, sila mismo ang uh, nag, uh, namili kung ano yung, ano yung kinabit, no? Kasi yung assemble kasi ikaw mismo ang ano eh, uh, pipili ng pyesa, no? Yan, so next question naman, Idol, uh, saan mo regular na ginagamit to?
Sa ano po? Pang racing po.
Hmm, crit.
Apo, crit setup po.
Ah, uh, nakapag-isali ka ba ng crit before?
Di pa po eh.
Ah, plano pa lang.
Apo.
Ah, uh, kung sakasakaling uh, ano, makasali ka, ah, sang ano, sang mga crit ang so gusto mo salihan?
Um, M T B category po.
Ah, oo nga, sa, sa lugar kasi ano, wala na sa Dangreyna. Wala na sa Tokwahan.
Saan nga yun?
Di wala na wala na kasi yung update eh.
Sa Upeco po.
Ah, meron pa rin doon.
Opo.
Ah, sa Yupeco. Ayan, uh, ito nga, ito nga yung uh, background sa kanyang uh, Rigid M T B, no. So mag-start na tayo dito sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito yung uh, Speed one Commander. Yeah, Speed one Commander na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Parang first time pala ako naka-encounter ng Speed one. Meron ako nakitang Speed one na dun sa amin sa may Las Piñas dati, no. Pero yung kasi mali, malaki yung frame. Ito kasi uh, size small, no. Uh, pasensya na, hindi ko kasi dala yung tape measure. Kung ano to, kung size sixteen ba to. Feeling ko size sixteen to eh. Na small na Speed one Commander na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum to, no.
Opo.
Yan, aluminum to. Then, uh, yun nga, pang twenty-niner, no.
Opo.
Then, uh, tapered. Tapered yung head tube. Then, yan, full internal cable routing. Uh, ito guys, hindi ako familiar sa bottom bracket shell ng Uh, Speed one Commander. Sa mga merong Speed one Commander, pa-comment na lang kung ano. Uh, hindi ko kasi alam kung uh, press fit ba to o uh, B S A threaded. May idea ka ba kung anong klaseng bottom bracket shell nito?
Hindi po eh.
Kasi buo na, no?
Opo, buo na po kasi yan eh.
Buo na kasi. Ayun, uh, pa-comment na lang kasi yung itsura kasi nito parang press fit eh. <laughs> Parang press fit kasi pag, uh, pag ang common kasi kapag B S A threaded, maki-, may makikita kayong parang shell ng bearing ng si-, ano, yung Halotech eh. Tapos nandun yung thread sa loob. Yan, no. Uh, ano to, pang thirty-one point six? Mili, yan, pang thirty-one point, uh, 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 yung seat post pang thirty-one point six.
thirty-four point.
Ayan, uh, diameter na seat post, no. Uh, through axle ba to?
Opo.
Yan, through axle yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount, no. So next naman, isa pa to sa mga pinakapoging rigid fork, no, bukod sa Mountain Peak. Ito yung Sagmit K three point zero na nakalagay dyan ay twenty-niner. Non-suspension corrected yan kasi konti lang naman yung agwat doon sa, uh, sa spacing nitong uh, maxi space na twenty-nine by two point one. Uh, syempre aluminum din to, no. Uh, ano to, tapered o non-tapered?
Saan po?
Ito, tapered ba to?
Tapered to na siya?
Tapered to, di ba? Kasi meron na kaming, meron kaming paninda nito, <laughs> hindi ko na lang naalala kung ano, <laughs> kung tapered o non-tapered, di ko na pansin yung steerer tube, no. Ilalagay ko na lang sa screen ko ano yung, uh, uh, kung ano yung klaseng uh, steerer tube nito, no, kung tapered or non-tapered. Then, yun nga, twenty-niner na hindi suspension corrected. Uh, quick release naman yung dropout nito. Then, ang disc brake caliper mount, uh, din naman ito ay uh, post mount. Next naman sa kanyang cockpit, no, uh, ito yung kanyang M T B handlebar na Mountain Peak Eagle. Yan, Mountain Peak Eagle na aluminum, thirty-one point eight, thirty-one point eight millimeter ang diameter, straight na may konting back sweep. Naputol mo to, no?
Opo, pinaputol po.
Kasi alam ko mga seven eighty yata yung stock nito eh. Pero uh, ang estimation ko dito mga seven hundred or seven hundred twenty ang lapad nito. Yan, uh, itong grips naman niya, stock ano no, uh, unbranded, no. Unbranded na makapit naman at saka malambot. Then yung stem, ito yung Trident G X ten. Ilalagay ko na lang sa screen yung haba nito, no. Pero tingin ko mga eighty millimeters to. Na negative seventeen degrees. Then next naman itong kanyang uh, tapered headset. Ganda ah. Carbon look ah. Ano to? Sagbit Evo? Ayun, Sagbit Evo three. Na seal bearings na tapered, no. Yan, uh, forty-four fifty-six millimeters pala yung bearing niyan. Sa seat clamp naman, ito yung stock ng Speed one, no.
Uh, aluminum uh, quick release type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, yan, ito may paninda kami dito sa uh, dun sa bike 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 eh. Uh, Weapon Animal. Ito naman ay color black, no.
Opo.
Uh, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba na zero setback na may dual bolt clamping system. Yung saddle naman ni Idol, Prologo. Yan, Prologo, ano to, D A S. Yan, D A S na short saddle, no? O tinatawag nilang power saddle na may butas sa gitna. Malambot and flexible, then steel railing. So, Idol Justin, uh, <clears throat> ano yung uh, feedback mo dito, comfort-wise? Uh, komportable ba sa'yo?
Opo, komportable po yung upuan na to dahil malambot po sa puwetan po.
Ayan. So, ito yung uh, feedback na dito, no? So, proceed naman tayo sa drivetrain. Yan, naka one by setup ulit ito, pambansang drivetrain setup. So, wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yung kanyang front, uh, ano pala, <laughs> yung kanyang rear shifter, yan, uh, Shimano Deore twelve speed na M sixty one hundred. Ito naman kanyang uh, uh, Halotech crankset, yan, Tenke. Tenke na Halotech niya, no. Eh, yung bottom bracket na silip ko to, B B, ano te, B B fifty-two. Yan, hindi ko lang matiyak kung uh, press fit o B S A threaded. one hundred seventy millimeter ang crank arm. Mm, tingin ko one oh four B C D. Ilan pala yung teeth nito?
thirty-eight po ata.
Yung thirty-eight T na chainring nito, no? Then, uh, bling bling yung ano mo, ah. <laughs> All slick eh, no? Yung chainring bolts. Yung, uh, yung pedals nito, parang Zirai eh. Wala kasing brand, brand eh.
Opo.
Mm. Tingin ko Zirai ito na, ano, na R B clipless pedals. Yung ano naman, yung chain naman niya, uh, uh, ano to? Tangke rin pala to, tangke na twelve speed. Yung kanyang M T B cassette sprocket, Sagmit na eleven fifty, twelve speed. Yung kanyang R D naman na pang M T B, Shimano Deore M, M sixty-one hundred na uh, pang twelve speed. So ito nga yung drivetrain setup ng kanyang M T B, no. Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong, pambansang X C tire, maxi space na twenty-nine by two point one. Yan. Uh, next naman yung kanyang uh, uh, yung rims niya, no, Pops Pro. Aluminum double wall, thirty-two holes. Uh, ito unbranded ito na stainless steel. Then next naman, yan, Pops Pro din eh, no. Ang na-encounter ko kasing Pops Pro pagkatanda ko, parang three poles o four poles with three teeth. Ito six poles with three teeth pa to.
Opo.
Yan, so i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel, paikutin natin.
Oo nga, tunog six four with three fifty. Yan guys, yan yung tunog ng Pops Pro M T B Hubs kapag naka free wheel. Okay na, no? Then last, last na lang sa kanyang brake set, no? Uh, M T two hundred to, no?
Opo.
Ayan, Shimano M T two hundred, pambansang hydraulic brakes and dual piston. Last na lang sa uh, rotors niya, no? May mababasa ba akong brand name? Wala, unbranded. Pero maganda yung hulma, no? Ng kanyang fixed type and bolt type disc brake rotors, no? Maganda yung pagkahulma nito. Ito ay one hundred sixty millimeters. Yan. So, Idol Justin, uh, magkano yung uh, gastos mo dito? Magkano pa tong bike mo?
Nasa thirty plus po eh.
Mahigit thirty thousand, no?
Opo.
Okay na rin kasi maganda rin naman yung mga nakalagay na, nakalagay na pyesa, no? Tsaka naka-Deore ka na na twelve speed. Yan guys, ito nga yung uh, poging-pogi na Speedone Commander na na rigid M T B ni Idol Justin, no? Yan. So dito nagtatapos ang ating bike check. So kung meron kayong tanong na hindi ko na-mention regarding dito sa kanyang poging-pogi na rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa papa ko.
Yan. So ikaw naman Idol, yung kasama niya. Ano? Bati ka na.
Shoutout sa mga beginner namin kasama.
Ah. Ayun, so salamat sa ano ah, salamat sa pag-bike check, no. Yan. Yan, yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe to aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.